Natin. Wow, guys. Sobrang sarap.
Suka sana.
Hmm, ikon na nga.
Mm, sarap. Ang dami rin pala nating na-harvest na ano, sigarilyas. So, ayan mga ka-dragon, good morning po. Ayan, dito ulit tayo sa kubo. O, diba? Pulang-pula ang aking labi. And thank you nga pala kay Ma'am Eva Valdez sa pag, ano, bigay ng aming lipstick. Mm. <laughs> Si Auntie Ligaya kulay violet. <laughs> Mm, Auntie Ligaya, patingin nga ng labi mo. Pakita mo kay Ma'am Eva.
Natanggal na yata?
Hindi. Dito ka, ante.
Natanggal na?
Dito ka banda. Kasi against the light dyan eh.
Mm-hmm.
Dito ka.
Dito! Para makita yung kulay.
Yan. Oh, ipakita mo yung, yung mukha mo, yung lipstick mo eh.
Oh, ayan oh. Ayan. Kulay violet naman kay Auntie Ligaya.
Ayan. Thank you po, Ma'am Eva.
Thank you so much po.
Ligaya.
Ako naman po kulay violet din. Ube.
Yan, nagpahukay kami ng ano, daanan ng tubig para pag umulan hindi maanod yung ating pina, pinahakot na buhangin. Tsaka mamayang hapon ay magtatanim kami ng gulay. Ganda na ng panahon dito, guys. Ano na, amihan na.
Mm. Ayan.
Kaya lang, matuyo na ang ano, bukid. Nakagayak na ng bukid sila Kuya Efren, oh. Inaantay na lang yung punlaan. Pabunot ng punla. Sarap guys ng tulog ng Tiligaya, oh. Hindi pa kami kumain.
Ha?
Nakangipin pa pala siya matulog nang kalimutan niya tanggalin.
Di nag di nagkakang nariyan niya.
Baka malunok niya yung, yung ngipin niya. Kainan na naman guys.
Mangan tayo mo.
Kariri.
Mangan tayo man.
Kariring lang ng Tiligaya.
Di paano, alas dose, hindi pa ako nakatulog kagabi. Hindi ako makatulog.
Hmm. Mas trip po talaga namin kumain sa ano ha, sa may lapag.
Hmm, sa lapag. Sa lapag.
May lamesa din po kami.
Nagadaw na nagadaw.
Pero mas gusto namin dito. Mahangin kasi.
Hmm, daing.
Fried fish. Yan, mamayang hapon guys, magtatanim tayo ng gulay. And then mamayang hapon pala guys, pupunta rin kami ng Batuili dahil magtitingin kami ng kawayan para may pangbakod kami bukas. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo.
Kain po. May masatilayang ka.
Sarap ng sausawan, no?
Naganos.
No, tits. Na, may salamin na si tita. Request. Hmm. Dito tayo magtatanim ng gulay. Kasi kapag doon tayo magtanim sa taas, mahirapan kaming magdilig. Lalo na eh, tag-araw ngayon. Papatag-araw. Masyadong malayo. Kaya itabi na lang natin siya dito sa silihan. Dami pa yata.
May siguro tabutin. Atami atami lasiling ka.
Guputok naman.
Kaputok na ang kan na naman. Sayang, sayang lang ay bala.
So ayan guys, tapos na tayo magtanim ng ano, gulay. Papakain naman tayo ng isda ngayon.
Marami. Ayan na sila oh. Doon tayo sa bangin na.
Sarap ng hangin.
Diyan na sila.
Pakataba kayo ha.
Hmm.
Merienda tayo mga ka-dragon.
May, may saging pa doon? Ha? Punay maatoy siya ba minay? Nagngisay? Kangi.
Nag-isip dyan. Mangisip sa labas.
Nangisit jay mga, nangisit pa atoy sa ba? Punay ko araw. Ay na.
Mineral yan na, baka mabuhay.
Dito tayo sa tulay magtambay.
Ini, impan ko na.
Punay yung July. Sapay kastoy matoy sa bami guys. Nay. Galit na galit yung tagyawat ko.
Ha?
Galit na galit yung tagyawat ko. So ayun mga ka-dragon, nandito na tayo sa Batuili. Bibili tayo ng kawayan. Pangbakod dahil ano, walang gustong magputol ng kawayan doon. Mahirap daw magputol, kaya magbili na lang kami. Galing pa daw sa ano to, Sitio Tiktihan.
Oh, kaya nga.
Ito po yung one hundred.
Tag ano yan, one twenty yan. Mm.
Ay, one twenty.
Ano pa yung mas mura niya eh?
Mm, one, one fifty yung ano yun, yung mga ano.
Yung mag-green-green pa.
Saan po yung isang
<clears throat>
Kapayat lang talaga.
daan?
Kasi pangkatig yan. Pang bangka talaga kaya, kaya, kaya hanggang puno
Ito pang bangka to oh.
Oo, ito.
ang tanggal nila. Eh, mga ganyan, one fifty.
San, saan po yung tagi-isang daan?
May tag isang daan po kayo?
Ay, doon, oh. Sabi niya.
Doon po tayo.
Tara, tingnan natin doon.
Ang bakod ko.
Mm, ay, pang bangka.
Pangbakod lang.
Opo.
<clears throat>
Maluwang na dito, ano?
Nagluwang na to eh. Dati ilog to.
Eh, pag ngayon, sabi nila, ginawa lang ito, mag-alas sila.
Ito, ano yung ginawa nila ito?
Mm.
Tinda.
<clears throat> Nila ang isang tuwalya, ito. Lugi ko, kaya pagdating nila, hala, may, may, may pagkain ko, gutom na kami.
Ang dami, oh. May pagkain.
Ah, ito, ito, ito.
Bali-balik ko sa amoy.
<clears throat> Pwede naman kayo magpili dyan. Ito ang tag one fifty.
one fifty.
Pero malalaki.
Kikilo mo ni.
<clears throat> Yan, pili.
Pwede man mamili daw. Kung may mapili ka.
Isa na, oh.
Isang daan.
Ito may meron na ata dito sa ilalim na ko, no? Kailan natin mo kung ano. Mabaliktad tayo.
Sudan tugpili, sudan tugpili na.
Dapat kasi may
Tayo man yung mabaliktad.
Pwede na rin ito.
dapat kasi may lalaki kayong dala.
Bukas po. Bukas po kunin.
Bukas po.
Kami po mga ano, katawang lalaki.
Kami po mga kwan.
Mukhang lalaki,
Mga ano lang.
Pero mapayat lang.
katawang babae.
Kami na po ang naging lalaki at naging kwan.
<clears throat> Mm, ako nga, oh, siyempre wala na akong kaano, hala. Ako na lang ang nagtatrabaho eh.
Bukas pa naman po kunin niyo.
Ayun po yung bahay niya.
Mm.
Hmm. Bukas naman po kukunin.
Mga ilang piraso kaya?
Mga ilan piraso ang kunin nyo?
Mga quinse po siguro.
Kinse. Magpili kayo ng mga diretsuhan dyan eh.
Sila na lang po magpili
Bukas po.
Sila na lang po bukas.
bukas.
Mm, sige. Alam din nila ang yung
Naka-trailer po.
Tara.
Hindi.
Sige, bukas na lang tayo.
Hindi, magpunta, magpunta kayo bukas doon.
Ayan guys, today is another day. Nandito ulit tayo sa bukid dahil magbabakod na sila. So ang lunch natin ay ito.
Ah, magulang na tita.
Gulayin natin guys tong sigarilyas dahil baka magtigas na, sayang naman.
Hmm.
Kadami pa naman. Oh, yun pa oh.
Lapitan ng mga isda. Ayun, ante, oh.
Hmm. Ito oh.
Mag magulang na yun.
Hindi na pwede yan.
Oo, pwede pa to.
Kahit ito, ay, mabulila pa.
Pwede pa.
Ay, pwede pa to, oh. Bata pa.
Hmm.
Magulang na ta? Pwede pa to, eh.
Ano? Oh, wala mo yan.
Ayun pante oh. Nakatago.
Hindi mo maabot.
Ayan oh.
Try ko nga mag-akyat.
Ayan, dalawa di.
Ayan.
Yo.
Dalawa yan.
Yan sa ulingan mo.
Ay, mawid ko mga din, dahil pong kayo na.
Hindi ah.
Mawid ko mga malaya.
Huwag mong hilahin, ante. Baka mahi baka na ako.
Hilahin mo kaya dito.
Kadami pang bulaklak oh.
<laughs> Puno.
Saan, ante? Ayun sa.
Kadami nang nagtigas na patani. Kunin ulit natin itong patani guys. Masarap ito eh.
Naglaylay na yung mukha. Ikaw mag-akyat? Okay. Hmm.
Mananam.
Naglaylay na nga, oh, yung ibang pan, oh.
Nagala ni
Ayun lang siya.
Naasak siguro eh.
Mm!
Oy, matukol.
Hindi. Hindi mo tignan yung ginasan mo. Minsan na lang yung maabot ng ima mo eh. Isang kahoy. Yan. Sige, saan pa dyan nante?
Paglalaok na guys, may palang, may patani sa isang ano, puno.
Tignan mo kung malambot pa yan.
Ito pang tanim.
Ganito yung pan, oh. Pag nakan na siya.
Hmm, matigas.
Mm-mm.
Ah, pwede ipablad.
Ah.
Magpagawa tayo ng hagdan para sa susunod na kuha natin.
Ito yung chinilas man, Tio.
Ito manipis na.
Ayun, pante, oh. Sira.
Sili.
Sira, oh. Ayun, oh. Sira din. Sa kabila. Sa sili tayo. Ayun. Marami.
Kukulay pa tong sitaw namin. Iyan ang ating mga naani guys sa ating gulayan. Ang cute ng aming mga tarong.
Hmm, balik kayo mahugasan natin.
Yung tinanim natin guys, mahaba na yun. Hindi na maliliit.
Bante. Hmm. Ikaw banitin na, pangkapay mo di pangilan.
Hmm.
Ang dami rin pala nating narbis na ano, sigarilyas. Yan sa Ilocano ay palang.
Pakango ah.
Ito ang patani favorite.
Pag mo palang lukulo na.
Ayan guys, nagtinda na naman yung asawa ni Kuya Efren ng ano, ng ige. Siyempre, hindi natin mahindian yan. Ige yan eh. Favorite. Yan, dumating na rin yung mga kumuha ng ano, kawayan. Galing sa Bato Ili. Yan, hinahakot na nila. Eh, sarap naman ang ating ulam guys. Patani, sigarilyas, and ige,
Yung kon ko. Ganda. Yun, no.
Antay, madi mabalin nga kastalatan na.
favorite.
Hmm, aglaka, takar ma.
Ah, pwede pa nga.
Ah, pau.
Kasi, kasi, kasi.
Dilaw na ito.
Santipasin guys, nangangawil. Ewan kung may makuha yun. <laughs> Nakaraan eh,
Wala. <laughs> Ay, tatlo lang yata.
wala. Mas malalaki pa yung nakuha ni Papa.
Kaya nga.
Kasi na siguro yun. Wala na pa.
Chan?
Siguro.
Ah, gadugma gaya man eh.
Ha?
Pwede na to.
Hmm. Ito pa lang itong isa.
Magtaba na rin?
Hmm.
Oh, diba? Nagtaba-taba na sila simula nung nagpids.
Hmm.
Guys, bumili tayo ng suha. Tignan natin kung masarap.
Masarap.
Sabi niya matamis daw yan eh.
Galing sa Sablayan pa, di kalayo-layo.
Abraw manan, antay.
Nag-draw man na.
Paibabaw mo na lang yung patana.
Ito man malagyata ko ah. Bagarkaway kanya.
Wow.
Samantala.
Ang maganda
Yan, bayad na, tirinta.
Mm.
Mm.
Ayun na ako.
Sarap.
Ano?
Hindi pa nagsandon kanya-kanya nila.
Taon da pa.
Sarap guys. Sausaw natin sa may asin.
Na may suka sana. Ngal.
Hmm, ikaw na nga.
Hmm.
Mm, sarap.
Ay, no, yung suka dyan.
Kaya? Yun lang kahit ko.
Check natin. Wow, guys. Sobrang sarap. Luto na, Tats. Bangdan na, mangangot ko jay kwa, patane. Di mo siyang kwarag. Tapos, ano naman to guys, igi na naman na ano, niluyaan na may kamatis.
Bigdag.
Ole, nagamata.
Huli si Auntie Ligaya, binukod niya yung mga <laughs> patane. Kursonada niya yung patane. Kanya lang daw yung patane. Diyan na kasi. Lagay mo pa dyan. Ayun guys, dito magkain sila Kuya Efren. Dito kami. Ayaw nila yan magpakita sa video at kan nahiya. Tayo mga
Mga
Eh,
ka-dragon.
ka-dragon, alikabok.
nagimas ne. Nagimas.
Makakaya damatan dibya.
Wala may kita. Pwede mo na ante, ante, ito oh. Gaano pa ng nagdugat.
Kadaligdig na agay.
Masalamat po sa mga biyaya pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Mga po na ito lakas sa paglilingkod sa iyo. Ngayon Panginoon natin Yesus Kristo. Amen.
Kain tayo mga
Kain po mga
Tayo.
ka-dragon.
ka-dragon.
Mangan tayo guys. Ay na ako.
Mangan tayo kay Step.
Uy. Yung patani na yung gintago na oh.
Pwede na mga ka-dragon.
Natalbang magit ko.
Anong sabak?
Ano, natanong kami sa kanila.
Sa, si Kuya Efrain, kasawa na daw mag-ano, sip-sip. Sulko.
Sungkit.
Umaga gabi. Umaga tanghali gabi na sulko.
Sungkitin mo kaya, friend.
Sayang kasi yung mga gulay baka magtigasan.
Hmm. Kaya mo, gamit pa tama.
May mas joy. May patani.
Ang patari mo. Muda pa, muda pa tayo.
Hmm?
Sarap oh. Kalasa niya eh.
Nalasang ko kayo mati kablagal.
Hindi, mas malasa tong ganito kaysa yung ano na nagtigas.
Hmm, mas makampa.
Hmm.
Mas malasa to.
Patikim nga ako.
Kalaki naman to.
Tikman ko ang dagdag dito sa kabila, baka masarap.
Mm-hmm. Narigat naman. Hindi mo katubo na.
Yung malalaki.
Alam ko.
Yung patani.
Ang sarap na luto.
Naduduya. Naduduya.
Na ano na pa dito na.
Hindi mo masyadong nakano ng puwet.
Hmm. Sino pa mga ay tulis na. Hindi ko agay, tabok na.
Hindi pa
Kaya malamang ko sila kabatay ko.
So, ayan guys. Sabi ni Papa dito na lang daw ang babakuran. Dahil masyado daw magastos sa ano, kawayan. Ang ganda nga sana buo to eh.
Baka tatlong truck daw maubos na kawayan. Tatlong truck.
Tatlong truck.
Una yun.
Unay na dito. Hindi, hanggang dito lang. Yung lagyan, wag na dyan, alambre na dyan. So, ayan guys, bali nakakadalawang bakod na sila Kuya Efren. Tutuloy ulit yan bukas. Bali yung dito ay aayusin na lang tong alambre. Kasi masyado daw maraming kakailanganin kawayan kapag lahat yan kawayan. Eh, fifteen pieces lang yung in-order na. <laughs> Talagang kulang. Baka nga ito kulangin pa eh.